Kung gusto ninyong maging isang Marky T V member, please subscribe and click the join button. Pwede po kayong mamili ng monthly payments. Magkakaroon kayo ng special shoutout at badge sa bawat comment ninyo. Maraming salamat po!
Shoutout tayo mga idol kay Agnes Jimenez, Ate Juliet Delgado at sa ating mga member na sina Ava Atinder, Lia Abellanosa, Erlene Reyes, Maricel Alforque, Marvin Maleveran at Luz Paul. Maraming salamat sa iyong suporta mga idol. Lumapit kaagad si Arturo kay Abner. Sabi niya, "Kumusta na ang mga sugat mo, Abner?" Sagot naman ni Abner, "Hindi na masyadong kumikirot ang mga sugat ko, Kuya Arturo. May mga gamot na din na nailagay si Tatay Dudo sa mga ito. Ikaw, Kuya, kumusta? Nawala na ang mga sugat mo sa katawan. Naniniwala na talaga ko na ikaw ang pinakamalakas sa lahat ng mga aswang. Huwag kang mag-alala sa akin, Kuya Arturo. Okay na ang mga sugat ko." Kaya ang sagot naman ni Arturo, "Sige Abner, magpahinga ka na lang muna. Puntahan ko muna sina Tatay Andoy at Lolo Lucio." Pagkatapos, lumabas na ng kubo si Arturo. Papunta na ito doon sa kabilang bahay. Agad na pumasok ito at dumiritso sa kwarto ni Lolo Lucio. Naabutan pa niya ang kanyang Lolo Lucio. Nakaupo na ito sa kanyang higaan at kausap si Tatay Andoy. Lumapit kaagad si Arturo sa kanila. "Lo, kumusta ka na?" Si Tatay Andoy na ang sumagot. "Nagpapagaling na siya, Arturo. Ligtas na siya. Patuloy lang na inumin niya ang mga ginagawa kong gamot at ipahid sa kanyang mga sugat ang mga dinikdik ko na dahon na gamot na dala ni Titing. Ikaw lang din ang aking hinihintay. Uuwi na ako, Arturo. Tapos na ang aking tungkulin."
Hinawakan ni Arturo ang balikat ni Tatay Andoy. Ang sabi niya, "Maraming salamat, Tay Andoy. Isa na naman itong utang ng loob ko sa'yo." Tinapik naman ni Tatay Andoy sa balikat si Arturo. "Walang anuman, Arturo. Pamilya na kita. Huwag mo nang isipin yon. Uuwi na ako. Kaya ko nang mag-isa. Huwag niyo na lang akong ihatid pa. Magpapaalam na ako sa lahat, pati na sa iyong nanasila." Sige, Tay Andoy. Ikumusta mo na lang ako sa aking mag-ina at kay Arvin. Mag-iingat ka. Malapit na akong makakauwi sa atin. Malapit nang matapos ang angkan ni Ingko Tasyo. Pagkatapos, umuwi na si Tatay Andoy. Naiwan naman na nag-uusap sina Arturo at Lolo Lucio. Nagtatanong din kasi si Lolo Lucio kung nasaan si Abner. Kaya sinabi na ni Arturo ang lahat-lahat. Dumating na din sina Nasila. Nagpapahinga na din si Lolo Lucio hanggang sa sumapit ang alas dos ng hapon. Sinabi kasi ni Arturo kay Nana Sila ang mga gagawin nila ngayong gabi. Dapat tapusin na ang mga kalaban. Lalo ngayon na marami ang nawawala sa kanilang bilang. Magandang pagkakataon ito. Pagkatapos, nagpatawag ng pulong sina Nana Sila, Arturo at Tatay Titing. Nagpaplano sila sa gagawing paglusob mamayang gabi sa angkan nila Ingko Tasyo. Nagpupumilit din si Abner na sumama sa kanila mamayang gabi. Okay na daw ang mga sugat niya. Pero ang totoong gusto ni Abner ay makaharap si Ingko Tasyo. Ito kasi ang pumatay sa kanyang ina na si Olga. Gusto nito na siya mismo ang tatapos at papatay sa matanda. Nakabuo na sila ng plano. Maaga silang pupunta doon sa lugar nila Ingko Tasyo para hindi ito makapaghanda. Alas sais pa lang, mamayang hapon, pupunta na sila doon. Kasalukuyang naghanda na sila ngayon sa mga dapat na dadalhin nila. At ilang sandali, pagsapit ng alas sais ng hapon, nagsimulang umalis na ang grupo nila Arturo.
Dalawa sila ng grupo na pupunta doon. Sina Arturo, Abner at Tatay Titing kasama ang labing-anim na mga busaw na aswang. Sila ang papasok doon sa loob at aatake kay Ingko Tasyo. Habang ang grupo naman nila Nanasila at Tatay Dudo ang bahala sa mga kasamahan ni Ingko Tasyo. Siguraduhin nila na walang makakalabas na buhay sa lahat ng mga kakampi ni Ingko Tasyo doon sa kabahayan. Nasa humigit kumulang apat na po ang bilang nila na sila. Nakasunod ang mga ito nila Arturo. Pero nang makalapit na sila doon sa teritoryo nila Ingko Tasyo, naghiwalay na ang dalawang grupo. Sila Arturo ang nasa harapan. Nagtatago pa sila sa itaas ng mga punong kahoy. Nagmamasid at naghihintay ng magandang pagkakataon para makaatake. Habang sila naman ni Nanasila doon nagkukubli sa sagingan. Mag alas siyete pa lang kasi ng gabi. Ang usapan nila, pagpatak ng alas otso, aatakihin na nila ang mga kabahayan nila Ingko Tasyo. Nag-uusal na din ng mga orasyon ng pangtago ang dalawang grupo para hindi muna sila maramdaman ng mga kalaban. Medyo distansya lang din muna sila doon sa kabahayan. Madilim na din ang paligid. May mga nakikita silang mga nagliliwanag ng mga lampara sa bawat kabahayan. Tahimik ang lugar. Alam din nila na ilang sandali may mga lalabas na mga aswang para gawin ang mga nakasanayan ng mga ito. Pupunta na naman sa mga lugar kung saan pwede silang makapamiktima. Ito lang ang hinihintay nila. Nagmamatyag lang muna ang grupo nila Arturo at Nana sila. At makalipas ang isang oras, sabi ni Arturo, "Tay Titing, may mga lumalabas na galing doon sa kabahayan. Humanda na kayo." At pagkatapos, agad na tumalon si Arturo at Abner doon sa damuhan at nagtago ang dalawa sa likod ng mga puno. Inaabangan nila ang mga paparating na mga tauhan ni Ingko Tasyo. Nasa humigit kumulang sampu ang bilang ng mga ito. Nakahanda na rin sina Tatay Titing doon sa itaas ng mga puno. Nang makalapit na ang mga kalabang aswang, mabilis na tumalon galing doon sa puno sila Tatay Titing at agad na inatake ang mga papalapit na mga kalaban. Nang magtalo na naman ang mga ito para makailag, agad naman na inatake nila ito ni Arturo at Abner.
Sandaling nagkagulo doon sa kakahuyan at bigla itong tumahimik. Makalipas lamang ang pitong minuto, nagkalat na ang mga bangkay ng mga kalaban nilang aswang. Sabi agad ni Arturo, "Tara na, Tay Titing." At pagkatapos, nagsimulang tumakbo na sila Arturo papunta doon sa kabahayan habang umaalulong ang mga ito. Agad naman na sumunod ang grupo nila na Nasila. Sobrang nagulat ang mga kalabang aswang sa ginawang pag-atake nila. Hindi alam ng mga ito ang gagawin. Sina Abner, Arturo at Tatay Titing, tumatakbo sila papunta doon sa bahay na nasa gitna. Ito ang bahay ni Ingko Tasyo. Pero bago sila makarating doon, may mga humarang na sa kanila. Napatigil sa pagtakbo ang grupo nila, lalo nang makita nilang palabas na ng bahay ang isang matanda. "Ikaw pala, Abner. Nasa panig ka na pala nila. At kinalaban mo pa ako," ang sabi ni Ingko Tasyo habang papalapit ito sa grupo nila. Galit na galit ang mukha habang nakatitig kay Abner. Matalim din ang mga tingin ni Abner. Ang sagot naman niya, "Ikaw ang pumatay kay Mama Olga. Si Tito Alfredo din ang pumatay sa aming papa. Pinaniwala mo ako sa kasinungalingan. Magbabayad ka ngayon, matanda." Sabi ni Tatay Titing, "Arturo, Abner, kami na ang bahala sa mga tauhan ng matandang yan." Pero hindi pa nakasagot si Arturo, biglang nawala si Abner. Napakabilis pala nitong inatake si Ingko Tasyo, kaya agad na sumunod siya sa kanyang kapatid. Alam niya ang lakas ni Ingko Tasyo. Ramdam niya ito. Kumilos din agad sila Tatay Titing. Agad na inatake ang mga tauhan na nakapalibot kay Ingko Tasyo. Nagkabakbakan na doon sa teritoryo ni Ingko Tasyo. Mabibilis din na tumatalon doon sa mga damuhan hanggang sa mga bubungan ng mga bahay ang grupo nila na Nasila. Inatake ang mga nagkagulong mga aswang. Hindi kasi nila alam kung ano ang mga gagawin sa biglang pagsalakay nila na Nasila at Arturo.
Mabilis na din na inatake ni Abner si Ingko Tasyo. Nakasunod din sina Arturo at Tatay Titing. Hindi pwedeng magpabaya dahil alam nilang malakas ang mga orasyon na taglay ni Ingko Tasyo. Nalukob na sa galit itong si Abner, kaya wala na itong pakialam. Maririnig sa kagubatan ng Tanay ang mga busis ng nasasaktan, alulong at mga hiyawan ng mga aswang. Dahil mas nakakalamang ang grupo nila Arturo, unti-unting natatalo nila ang mga kalaban. At makalipas lamang ang tatlong oras, muling naghari ang katahimikan sa lugar. Nagkalat ang mga bangkay sa paligid. Napatay na din nila Arturo at Abner si Ingko Tasyo. Pinigilan na lang ni Arturo si Abner kasi kahit napatay na ang matanda, wala pa rin itong tigil sa pagkalmot sa buong katawan nito. Naubos nila ang lahat ng mga busaw na aswang na kakampi ni Ingko Tasyo. Labing dalawa naman ang patay sa kanila at may ilan na nasusugatan. Sabi ni Nana Sila, "Titing, dalhin natin sa pangpang ang lahat ng mga namatay na mga kasama natin. Doon sila nararapat na ilibing at sunugin ang lahat na bangkay ng mga kalaban, pati na ang buong kabayan." Kaya agad nilang ginawa yon. Ang iba naman, tinulungan na makauwi ang mga sugatan. Pagkatapos, nagmistulang impyerno ang kagubatan ng Tanay, lalo na ang lugar na teritoryo nila Ingko Tasyo. Papauwi na sina Arturo at Tatay Titing nang may makita silang isang bata na nakasandal doon sa puno at wala itong malay. Sigurado sila na kasamahan ito ni Ingko Tasyo. Nilapitan nila ito ni Arturo. At sabi ni Arturo, "Buhay pa ito, Tay Titing." Kaya tiningnan ito ng mabuti ni Tatay Titing. At ang sabi niya, "Buhay pa nga ito, Arturo. At kilala ko kung sino ito. Ang batang ito ay ang anak ni Alfredo na napatay mo. Apo ito ni Ingko Tasyo." Nang marinig ni Arturo ang mga sinasabi ni Tatay Titing, sandaling napatulala siya. Pagkatapos, sabi ni Arturo, "Dalhin natin siya, Tatay Titing. Ako na ang mag-aalaga sa kanya." Napatingin si Tatay Titing kay Arturo.
Sigurado ka ba, Arturo? Oo, Tay Titing. Sigurado ako. Dadalhin natin siya. Ako ang mag-aalaga sa kanya. Kaya dinala nila sa pangpang ang bata. Hindi na din tumutol si Nana Sila. Wala siyang magagawa at nakakaawa din naman kung iwan na lang nila ang bata doon. Hindi man ganap ang kasiyahan nila dahil may mga namatay sa panig nila. Pero tagumpay pa rin sila dahil alam nilang muling namumutawi ang katahimikan sa